Paano mo nasabi na si Attorney Medina ang gumawa ng mga dokumento na yun?
Kaya ko po nasabi na kay Attorney Medina po yung mga dokumento nang galing kasi po, doon po ako nagbe-base kasi doon ako lagi nagpipirma po doon sa logbook po nila, Mr. Chair.
Pakiulit yung huli.
Kaya ko po nasabi na si Attorney Medina po yung gumagawa ng mga dokumento dahil doon po ako nagbe-base kung saan sa law firm po kasi nila ako nagpipirma, yung sa logbook po. Kaya po nasabi ko na siya po yung may gawa, Mr. Chair.
Narinig po niyo yung sagot sa aking mga katanungan ni Madam Baterna. Is that true?
Your Honor, if we are, because last hearing, Your Honor.
Tinatanong ko lang po kayo, abogado po kayo.
Yes, Your Honor.
Yung tanong ko po is answerable by yes or no. Is that true?
Yes, Your Honor.
Yes?
Yes.
Madam Ronalyn, ako po yung nagtanong sa iyo nung mga nakaraang hearing kung sino po yung gumawa at nagpapirma nung lease agreement. Di ba?
Yes po, Mr. Chair.
Pinakita ko sa iyo yung sublease agreement at sinabi mo na pirma mo ang mga yon. At tinanong ko rin sa iyo kung sino po ang gumawa ng mga sublease agreement na yon. At ang sinabi mo, si Attorney Medina. Tama? Nasa records of the, or minutes of the hearing yon.
Yes po, Mr. Chair.
Now, paano mo nasabi na si Attorney Medina ang gumawa ng mga dokumento na yon?
Kaya ko po nasabi na kay Attorney Medina po yung mga dokumento nang galing kasi po, doon po ako nagbe-base kasi doon ako lagi nagpipirma po doon sa logbook po nila, Mr. Chair.
Pakiulit yung huli.
Kaya ko po nasabi na si Attorney Medina po yung gumagawa ng mga dokumento dahil doon po ako nagbe-base kung saan sa law firm po kasi nila ako nagpipirma, yung sa logbook po. Kaya po nasabi ko na siya po yung may gawa, Mr. Chair.
Now, before I ask you a question, Attorney Medina, okay ka na ba? Kasi I heard mataas kanina ang blood pressure mo.
Yes, Your Honor. And I'd like to thank the medical staff of the House of Representatives for taking care of me. Medyo nahihilo pa rin ako ng konti, Your Honor. Pero,
So at your own risk, you will answer the questions that I'm going to ask you. Are you okay? Eh, kasi baka sisihin ako ng pamilya mo eh kung sakali matumba ka dyan.
Hindi naman siguro, Your Honor. I'll just say, Your Honor, kung medyo hindi na po okay.
Okay, that's on record. I just want to be safe. Narinig po niyo yung sagot sa aking mga katanungan ni Madam Baterna.
Is that true?
Your Honor, if we are, because last hearing, Your Honor.
Tinatanong ko lang po kayo, abogado po kayo.
Yes, Your Honor.
Yung tanong ko po is answerable by yes or no. Is that true?
Yes, Your Honor.
Yes?
Yes.
So, kayo po ang gumagawa.
No, Your Honor, on the contract of lease.
Ha?
On the contract of lease. The question earlier, Your Honor, was very specific.
Yung sublease contract yun.
Yes, Your Honor. On the sublease.
Kayo ang gumagawa.
Yes, Your Honor, on the request of Whirlwind Corporation.
Sino sa Whirlwind Corporation ang nagsasabi sa inyo na i-prepare nyo yung dokumento na yun?
Your Honor, if you're referring to a
Tinatanong ko po, sino ang gumagawa o nag-utos sa iyo na gawin mo yung mga dokumento na yon?
First, Your Honor, for Whirlwind Corporation, it was Stephanie Mascareñas.
Sino po sa Whirlwind? Si
Stephanie Mascareñas, Your Honor, who's here, Your Honor.
Teka, dalawa po yung sublease agreement na yun.
Yes, Your Honor. The first one, Your Honor. That's why I said first, Your Honor. The second one was requested by Catherine Cassandra L. Ong, Your Honor.
So, yung first, si Stephanie.
Yes, Your Honor.
Yung pangalawang sublease agreement, eh yung si Cassie Ong na.
Yes, Your Honor. Catherine Cassandra L. Ong.
Sila ang nag-utos po sa inyo.
They requested us, Your Honor, to make the legal document for the lease.
So, in this case, si Stephanie mismo ang kumausap sa inyo o nag-contract na services ninyo at saka doon sa isang sublease agreement ay si Cassie Ong na.
Cassie Ong, Your Honor, as representative of Whirlwind Corporation.
Now, Madam Macarenas, totoo po ba yun na kayo ang kumausap sa law office nila?
Initially po.
Ha?
Initially po, utos lang din po kasi ni Mr. Wu yun. Kasi ang balak yata nilang i-purchase yung land ni Mr. Cruz. Tapos, parang mas mabilis kasi yung mag-lease muna. So, we proceeded with the lease contract na pinasuyo ko po kay Attorney Medina. Sa opisina.
So, totoo lahat yun.
Yes po. Pero yung ni-request po ni Miss Catherine Cassandra, no, hindi ko na po sure yun kung alam ko pa yun. <laughs> Kasi siya na po yung humawak.
Ronalyn, doon sa isang sublease agreement, ikaw ang pumirma with Cassie Ong, di ba?
Yes po, Mr. Chair.
So, sila rin ang gumawa. Pero, yung, parang bang nirepresent mo yung sarili mo na parang ikaw ang pinuno o na nangunguna doon sa Lucky South 99. Tama?
Yes po, Mr. Chair.
Ikaw ba talaga ang big boss doon?
Hindi po, Mr. Chair.
Eh sino?
Si Miss Cassandra Ong po yung pagkakaalam ko, Mr. Chair. Dahil siya lang po yung nakikita ko at nakakausap ko po.
Eh bakit ka pumirma? Hindi naman pala ikaw ang boss.
Per Cassandra Ong po.
Ano po?
Ginamit lang po kasi yung pangalan ko, Mr. Chair. Kinuhanan lang po ako ng ID.
Ginamit lang yung pangalan ninyo. Bakit kaya hindi yung pangalan niya ginamit? Eh, Pilipina naman siya talaga.
Hindi ko po alam, Mr. Chair.
Thank you. Aha. Thank you, Attorney Medina. I hope you're okay.
Thank you, Your Honor.
Thank you. Mr. Chair, I would like to address Attorney Roque. Attorney Roque, active pa ba kayo dun sa First Bataan Holdings?
Yes, Well, sa ngayon po ay hindi. Kasi nga po na nagkaroon ng violent reaction yung aking misis because of that false report that appeared in Bilyonaryo. And she really wanted out of First Bataan. Ang problema nga lang po, hindi naman ganun kadali umalis. So, pinabayaan ko na muna po ang First Bataan dito sa aking kapartner, knowing na malinaw naman po kung magkano yung investment namin at saka na lang aayusin yan.
Yung investment nyo dun sa First Bataan Holdings ay 95M given in three tranches.
Opo.
32.5, 32.5, and 30, right?
Opo, opo.
Tama?
Opo.
So, ano na po ang nangyari doon sa 95M nyo kung wala na po kayo doon sa kwan? First Bataan Holdings.
Well, Mr. Chair, nasa lupa naman po yan. At hindi naman po ikinakaila ng aking partner na kami nagpasok ng 95 million para sa lupa po dyan sa First Bataan po.
Mr. Chair, before I ask the partner of the Honorable Roque, in the spirit of transparency, Mr. Danny Corral has been known to me since I was in the service up to now. Mr. Danny Corral, totoo po ba yung kasagutan ni Attorney Roque na siya po ay wala na doon sa First Bataan Holdings, na ang kasama po doon ay yung kumpanya nyo rin na Green Mile?
Opo. Opo, wala na po.
Wala na.
Opo.
Ano po yung usapan ninyo tungkol doon sa investment niya ng 95M?
Inalis nila yung pangalan nung nagka-problema. Tapos sabi niya,
Teka, teka. Inalis po nila yung pangalan nila nung nagka-problema. Ano po yung problema?
Yung ayaw na ni Myla. Sa, Opo.
Ayaw ng asawa.
Pwede.
So ngayon, yung lupa na yon na 300 plus, di ba?
Opo.
Hectares.
Opo, Your Honor.
Yung Green Mile na nagsusolong may-ari.
Hindi, kasi sabi ni attorney, ano yun eh, yung, di ba 95 na ilipat yung pangalan sa Green Miles. Pero yung 95, nandun ho yun sa lupa.
Nandun sa lupa. Pero ang nagmamay-ari ng lupa sa dokumento, sino po?
Sa ngayon, kami, sa Green Miles po.
Sa Green Mile na, di ba?
Opo.
Yes. Pero wala na yung pangalan ni Attorney Roque.
Opo.
So, may usapan kayo?
Opo, sabi niya po eh, ano, yung, kasi hindi naman ako nagbayad eh. Hindi ko naman binalik yung 95.
Yeah, hindi mo nga binalik yung 95. So, ano ang nangyari doon sa 95?
Opo.
Basta nandun lang sa lupa.
Opo.
Okay. Thank you, Mr. Chair. Attorney Roque, doon po tayo sa bahay doon sa Baguio.
Opo.
Ang sinabi po nyo noon po doon sa hearing, nakarehistro doon sa isang corporation, PH2, at saka yung Vietnam Corporation, na kayo po ang nagmamay-ari, kasama po doon sa incorporation, sa korporasyon na yun.
Tama po, Mr.
Tama.
Chair.
And sinabi mo na hindi ikaw ang may-ari, it's the corporation.
Oo, rehistrado po sa pangalan ng korporasyon.
Now, when the house was leased, sino po ang pumirma ng lease contract?
Si Mrs. ko po ang pumirma ng lease contract because I asked her to sign the lease contract.
Siya po ang pumirma, misis po ninyo. Ano po ang posisyon ng misis ninyo doon sa korporasyon na yun?
On behalf She only signed on behalf of PH2.
Hindi po yun ang tanong ko. Ang tanong ko po ay, ano ba ang posisyon ng asawa po ninyo doon sa korporasyon na yun?
Well, sa kontrata po siya naging representative ng
Hindi, ano ang posisyon ni Mrs. Roque sa korporasyon na nagmamay-ari nung bahay at lupa?
Hindi ko po maaalala ngayon kung ano talaga ang designation Well, misis ko po siya, kaya <laughs> po siya ang pumirma.
Misis mo siya, hindi mo alam. <laughs> Hindi nga, pero alam mo na siya pumirma. Bakit siya pumirma kung wala siyang personalidad doon sa korporasyon na nagmamay-ari?
Meron po. Well, I guess siya po yung nagmamanage ng property for lease. At she signed.
So siya ang nagmamanage ng property for lease.
Siya po. Opo. Opo.
Pero ano po ang pwesto niya doon sa korporasyon?
Parang wala naman po ata siyang na-specify na pwesto, pero i-check ko po sa papeles. Pero wala po akong maalala kung ano po yung talagang position niya.
Now, may I know kung sino po ang nagbabayad ng RPT ng lupa at bahay?
Meron po kami tagabayad po.
Sino nga?
Sa tagabayad.
Kaninong pera ang binabayad?
Galing din po sa amin ang pera.
Galing po sa inyo?
Galing din po sa amin ang pera.
Okay. Now, matanong ko nga, meron po bang business permit yung asawa po ninyo?
Well, hindi po siya kumuha kasi wala po, wala pong business permit.
Ang tanong, Pakisagot lang po yung aking katanungan ng diretso. Wala po siyang business permit, pero siya ang nagpaparenta nung lupa at bahay. Di po ba?
Kakasimula lang po kasi.
At yung asawa po rin ninyo ang listed na kasama sa Homeowners Association ng lugar na yon.
Tama po, dahil tumira po kami.
Therefore, May I conclude, or is it proper for me to conclude, Attorney Roque, that in paper, the house and lot belongs to the corporation, pero yung beneficial owner ay kayo po?
Totoo po naman yan. Sinasabi ko naman po talaga yan na may interest po kami dyan sa bahay na yan. Yes po.
Yung may interest, iba yun dun sa ikaw ang beneficial owner.
Totoo naman po.
Kasi kayo po ang may control eh, sa lahat. Kasi dun sa mga sagot nyo yung aking katanungan, although the property is registered under the corporation, kayo po ang may control. At yung sino ang may control, siya ang tunay na may-ari ng lupa at bahay.
Well, Well, beneficial owner po, totoo naman po yan.
Di po ba?
O ibang registered owner.
Yes.
Totoo po. Totoo po.
For the last portion, Mr. Chair, may I ask Ronalyn Baterna, pumirma po kayo ng waiver of confidentiality nung last hearing, di po ba? Na pwedeng i-open ninyo, payagan ninyo na mabuksan po yung inyong bank accounts.
Yes po, Mr. Chair.
Meron pong pagbabago dahil pine-question yung kwan, dahil yung nakalagay po kasi doon sa pinirmahan nyo na waiver of confidentiality, ang nakalagay lang po doon is China current account. Hindi po pwede po yun. Dapat China current account under your name kasi under the bank secrecy law, hindi mo naman pwedeng i-waive yung karapatan ng ibang tao. So, binago na aming COMSEC yun. At nakalagay din, dinagdag, all other bank accounts under my name, <clears throat> herein referred to as the subject bank accounts. Matanong kita, and you can consult your lawyer. Pwede mo konsultahin yung lawyer mo, nandyan naman yata siya eh. If you are willing to sign the amended waiver of confidentiality.
Yes po, Mr. Chair.
Thank you. Do you agree, the lawyer of Madam Ronalyn?
Para walang question.
Yes, Mr. Chair.
Thank you. Oh, pirmahan mo na lang ito mamaya, papipirmahan ng COMSEC sa'yo. Okay?
Okay po, Mr. Chair.
Thank you, Mr. That will be all for this day.
Thank you, Congressman Acop. Ako may isang tanong lamang ako kay Miss Stephanie Macarenas.
Yes, Mr. Chair.
Pwede nga, saan ka graduate, Stephanie?
College po.
Yes.
Hindi po ako nag-college.
Ah, so hindi ka, pero nakakaintindi ka ng mga dokumentong pinipirma mo, no?
High school po. Of course. Pinapa-explain ko po. Kaya po, kinontak ko po si Attorney Medina kasi if ever na may hindi ako maintindihan. Kasi for my safety as well.
So, pagka meron kang alanganing pipirmahan dokumento, lagi mong kinokontak si Attorney Medina o si Attorney Medina nagpapapirma sa iyo ng dokumento?
Yes. Hindi po, ako pong kumukontak. And if binabasa ko po, then pinapa-explain ko.
Binabasa mo naman kung ano yung pinipirma mo.
If hindi po kasi siya available, meron po kasi siyang kasamang mga lawyers na if wala siya, sila po yung nag-explain sa akin ng kung ano yung pipirmahan ko or kung ano po yung, minsan po kasi, or madalas, ako po yung magpapagawa ng ano. Hindi ko naman po tinatanggi yun.
Okay. Kilala mo ba si Miss Ronalyn Baterna?
Hindi po talaga. Eh, pero hindi ko sure kung nakita ko na siya before sa Royal Thai Court. Parang may Royal Thai Court.
Royal?
Yung pusod po yung ano. Kasi before po, nag-ano kami, nag-ocular, ano kami sa, pupunta po kami sa Royal Thai. Pero at that time po kasi wala pa yun, wala pa yung mga buildings. As in, bare pa, dirty pa siya. So, yun po. May naalala ko, may pinakilala kasi sa akin si Mr. Cruz before na parang secretary niya sa Royal Thai. Hindi ko po sure kung si Miss Baterna yun.
May pinakilala si Mr. Cruz sa iyo na sekretary niya.
Yes. Yes, if I'm not mistaken. So, hindi ko po sure if that's her or not.
Okay. So, hindi mo personal nakakilala si Miss Baterna?
Hindi po.
Okay. Sige. Miss Baterna, kilala mo ba si Miss Stephanie Macarenas?
Hindi po, Mr. Chair.
Okay. Ayon sa iyo, ang iyong boss ay si Cassandra Leong, tama?
Tama po, Mr. Chair.
At ayon naman din sa iyo, sa iyong sinabi, ang boss mo ay si Mr.
Mr. Wu po. Wu.
Anong relasyon ni Mr. Wu kay Miss Cassandra Leong?
Una po kasing hinire ako. Then after
Hindi. Anong relasyon ni
translator? Initially translator po siya, pero nung Si Catherine po.
Sino ang translator? Si Mr. Wu? So si Catherine o Cassandra Leong ay translator ni Mr.
Si Catherine. Si Cathy. Yes po.
Wu.
So, Kilala mo rin si Cassandra Leong?
Yes po. Yes, of course.
Mga nakakausap mo si Cassandra Leong?
Mm.
Siya ba ay marunong magtagalog? O Marunong magtagalog?
Oh, of course. Opo.
Siya ba ay sa iyong tingin ay Filipino-Chinese o purong Chinese?
Sabi niya po kasi, puro daw siyang Chinese.
Pero marunong siya magtagalog.
Fluent po, very fluent.
Ah, fluent siya. Okay. So, mga ilang beses mo siya nakakausap o nakaharap?
Kasama ko po siya sa office.
So, araw-araw?
Most of the time po. Minsan po kasi umaalis sila.
Okay.
Or umaalis ako.
So, okay. Si Ronelyn, ilang beses mong nakaharap, nakausap si Miss Cassandra Leong?
Minsan lang po, Mr. Chair. Siguro po sa isang buwan, mga apat na beses. Depende po.
Nakakausap mo rin siya?
Kasi hindi po siya araw-araw pumupunta doon, Mr. Chair.
Pero nakakausap mo rin siya?
Yes po, Mr. Chair.
Hindi lamang mas kasing dalas nung pagkakataon na nakausap ni Stephanie si Cassandra Leong.
Tama po, Mr. Chair.
Okay. So, sabi mo, Stephanie, na si Cassandra Leong ay translator ni Mr.
Opo.
Wu. Diyan ba sa kumpanya nyo, maraming Chinese na hindi marunong magtagalog kaya kailangan ng translator?
Personal translator po siya ni Mr. Wu.
Personal translator.
Kaya po magkasama sila sa bahay.
Magkasama sa?
Bahay.
So si Mr. Wu at saka si Cassandra Leong ay magkasama sa bahay.
Opo.
Personal translator.
Opo.
Okay. Sige. No other questions for the moment.